Siniwalat ni Vice President Inday Sara Duterte na ang pangunahing dahilan ng pagmamadaling pag-aresto sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay si First Lady Liza Araneta Marcos. Narito ang pahayag ni Vice President Inday Sara Duterte.
Nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Unang-una, ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC ay klarong may motibong politikal. May malinaw na pattern na kung saan may malalaking kaganapang pampulitika bago ang mahahalagang pahayag at aksyon ng administrasyon kaugnay sa ICC. Makaraang magsimulang magpahayag si PRRD ng mga batikos laban sa People's Initiative o sa pagpapalit ng ating saligang batas, sumagot ang ating Pangulo na ang Pilipinas ay isang open country at kikilos lamang ang gobyerno kung may iligal na gagawin ng ICC. Ngunit matapos dumalo si dating Pangulo sa pagdinig ng Quadcom noong 11 November 2024, sumagot ang ating Executive Secretary na maaring makipagtulungan ang mga lokal na otoridad sa Interpol kung hihingi ng tulong ang ICC. Biglang nagbago ang tunog ng gobyerno. Matapos kumambyo ang ilang pro-administration congressmen tungkol sa impeachment laban kay VP Sara dahil sa napakalaking peace rally ng INC noong Enero 13, bumalikwas ang administrasyon sa pamamagitan ng pagkatha ng Oplan Tugis or Operation Pursuit sa Ingles na rineport ng New York Times kasunod ng pahayag ng kalihim ng katarungan na bukas ang administrasyon makipag-usap na sa ICC tungkol sa ilang pamamaraan ng kooperasyon. Maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa.
Hindi na tama ang landas ng administrasyon na nanghihinayang talaga ako para sa akin, malaking trahedya sa amin. Hindi ko talaga maintindihan kung ano ang nangyayari at sino ang namamahala sa palasyo na Imbes na tutukan ang sadyang problema ng bansa kung ano-anong pinapasukan na paghihiganti at pang-aapi.
Kamakailan, inaresto si dating Pangulong Duterte ng CIDG sa pangunguna ni Major General Nicolas Torre III pagkalapag niya sa NAIA mula Hong Kong. Hindi siya pinayagang makita ni VP Sara habang nasa Villamor Air Base bago siya dinala sa International Criminal Court sa TheHague. Ayon kay Senator Imee Marcos, bahagi ito ng umano'y planong pabagsakin ang mga Duterte.